Ayun, mga idol. Ito ang sitwasyon ngayon, no? Napatinding na kasi nung una nag-uwian na si ang mga ano ngayon eh, mga commuters, no? Nag-uwian na, singuwian na po sa kanilang kanya-kanyang probinsya. Yun, sa ano, gustong makipag ano sa kanilang mahal sa buhay, no? Holy Week, mga idol, panahon na po na yung banding-banding sa ano, sa pamilya. Ayun, kikita nyo ang ayan nga, matindi nga ng traffic, lalo na dito sa papuntang Cebu City or papuntang South Park. Ito ay papunta. Bibili lang tayo, magtigasin muna tayo ngayon, idol, no? Ayun. Dala ko yung ano natin, napakagaan na Mitsubishi Mirage po, no? Babaeng babae, sa sinabi ko na, babaeng babae po siya. Napaka-conveniente, mga lods. Yun, dito tayo. Yun po. Tigasin. Tigasunod sa utos ni Commander. Yo, tayo. Dito tayo sa EYP, mga idol, no? Bibili tayo ng supplies po sa kanila kasi sarado po sila bukas, mga idol. Tayo, mahirap na maubusan tayo. Dito papakita ko sa inyo, mga idol, kung anong mga supply. Nandito tayo sa EYP. Ito po yung sinabi ko sa inyo, mga idol, na isa sa bilihan po ng supply sa water refilling station. Ganyan, rock salt. Ayun, mga supply. Ayun, oh, Mirage. Ayun mga idol, no? Ayun, mga supplies yan. Ayan, kagaya niyan, ito. Ito po yung FRP. Ayun, mga gallons, lahat, lahat, dispenser, lahat, lahat na po. Sa, ano, no? Ay, Brad, salamat Brad ha. Ayun po, ito po yung rock salt, no? Ayun. Ayun. Dito tayo, padayon tayo mga idol. Sa EYP.
Tara tanan, sir.
Pila tanan?
1,145.
1,145. Sakto siguro ni kon Mrs. Yun. O, yun, may sukli. Ayun, ito po yung capsule, ma'am. Idol. Ayun, capsule. Unsa pa? Tanawa ko na Tanawa, Brad.
Sabon.
Unsa ba na siya? Ayun, sabon. Kanira. Wala na, no? Oh. Salamat, Dol, ha. Ayun, labas na tayo, no, mga idol. Sobrang init, mga idol.
Salamat, Dol.
Ayun mga Lods, sa ilang saglit lang na ano, natapos natin yung ano no, auto ni Mrs. Dito. Itong nakagandahan po sa amin mga idol, no, malapit lang po yung bilihan po ng mga supplies, hindi kagaya sa ibang ano, lalo sa probinsya ay malayo, ay talagang mag-ipon ka ng mga supply. Dito within 30 minutes, kung walang traffic, maabot mo na lang mula doon sa EYP dito sa North Road, Basak, Mandaue, papunta sa station, eh, malapit lang po. Ito po yung ang advantage po sa akin, no? Ayun, bali naabot ng ganito, worth 1145 lahat mga idol, no? Ayun, sa isang mapagpalang mainit na Miyerkules ng hapon, no, mga idol, 4:39 po ng hapon, Miyerkules, mga lods, bali ang sunod na ano natin, subukan nating i-ano return tong ano, kung papalitan refund, return and exchange, meron ba silang ganon? Ito lods, no, nagkamali po ako, no? Nabili ko eh, tapos meron na pala akong ganito, hindi ko na ano, ito kay bracket po kasi ito ng television, no? Ngayon kasya pala yung meron pala ang isang dating plasma TV na malaki. Ngayon ayaw ng sa katagalan ayaw nang gumana. Ay ngayon nag-ano po na ako ng binigyan po ako ng bagong ano no, maliit na TV, CD din na, kaso lang ano, yung bracket yung pala pag tanggal ko sa malaki, papalitan ko na, eh magkasya pala, universal pala yon. Ito po, susubukan natin kung yung return and exchange policy sa ano, kung meron sila, kung ma-refund ba yon, refundable ba, or i-ano natin ng ibang item na subukan po natin kung maihabol po natin mga ano, sa mga iba't ibang kalye ng Cebu, gawa ng Holy Week, maraming mga ano, mga tao, pasahero na magsiuwian po sa kanilang iba-ibang probinsya. Mga lods, papunta na po tayo sa City Hardware. Okay pala, no? Palitan pala natin. Palitan pero ibang item. Kumbaga, non-refund, no? Pinalitan, change item lang po. Dito tayo sa Tabuk mga idol, no? Bali pauwi na po tayo. Kita mo ang sitwasyon ngayon. Heavy traffic. Ayun, No? Kita nyo mga idol.
Smiling at me.
Tabok right turn po tayo dyan.
You just like sitting next to me. I hope you could feel the same.
Ayun na mga idol, tapusin tong short vlog. Unang-una, pasalamat po ako sa Poong Maykapal na binigyan po ako ng magandang pangatawan at pag-isip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Pangalawa, sa mga subscribers natin na wala sawa po nanood sa mga videos natin na patuloy hanggang ngayon na tuwang-tuwa po ako na kahit papaano umaangat yung subscribers natin. Malapit na po tayo, parating na po tayo doon mga idol, no? Ayun, sana matanggap tayo, matanggap ng ano natin, yung pending na sahod po natin sa YouTube. Ayun, yan pong ano natin, hinihintay po natin na abang-abangan po nyo mga idol, lalo sa mga ano ko, mahal ko mga subscribers. Magandang hapon po. Maraming salamat. May God bless us all.